So ayun guys, and for today's video ay eh, mag-unbox tayo ng ating uh, na CPU casing. Uh, casing to na computer at uh, inorder natin siya. Ang brand niya ay, AI... hindi <coughs> ko pa alam, nalimutan ko na. Pero i-check che natin siya. Inplay nga pala to. Make your one. yung brand niya. Meteor your one. Tempered glass na. Pipili. Pising. Pising ko na kung pwede. Then...

Ano kasi yung iba? Yung nabang tawag hmm, basta yun na yun. Acrylic. Acrylic pala yung iba. Yung iba kasi guys, acrylic. Ito, tempered talaga. Tapos, in-play. Ito sa action ng in-play. Kaya, goods na goods itong cp na ito. At ayun yung nasa ibabaw niya Power button. LED. Bakong anong LED to. Then, a mic yung headset usb 3.0 yan lang yung nasa ibabaw nya ganito ay screen dito ihigop ng ng anging ating pan then yung pan nakasama ayun nasa loob at bubuksan pa natin yun Yung yung so, bale, ito order natin, 11, 1, kasama yung kasamang ito natin. 1000 kasama itong patlong pan. Kung order kayo, i-click nyo yung 3 pan. Kasi kung i-order nyo kasama lang wala kayong mga na pan. Kaya ako yung arcade para dito yung sa atin harap na at itabi na natin para nga pala may daan yung power supply nyo uh, dito yung siya papadaan sa likod lang. uh, dito sa kabilang side doon sa hindi tempered yun kapalasin nyo ito at doon yung, yung power supply patunta dito sa ilalim format yun wirings din yung napilagay para mas malinis. Ayun, may power supply tayo dito. Pinisin mo natin bago natin yun. uh, yung lighting. Ayan. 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 ayan guys, dito natin din natin ang tinanggal tapos dun yung power supply ang daan so ayan, sakto sakto lang ating power supply dyan at yun nga palang kasama niyong tornillo doon na rin ako kumuha ng tornilyo para dito sa power supply parang kasama na to para sa power supply para lahat bagong then yung mga tornilyo na motherboard eh dito na rin libre ng mga tunoy kapit naman natin yung uh, motherboard niya. Yun. ato guys ating buhay na check natin kung okay ngayon kung nakita nyo nag ilaw agad Then, kung makikita nyo napakaganda nyo sa loob kasi nga naka rgb pan tayo kita niyo naman napakaganda at ito ang itsura nya sa harap at ito naman ay itsura nya sa harap ito niya sa gilid kapag may ilaw sa loob kapag umiilaw Ito ay tsura niya sa harap. At may logo pa yan ng in-play dyan. Tapos itong ating... Pwede niyong ikutin ng Phillips screw. Pero kaya naman siya ng kamay. Huwag niyo na rin masyadong higpitan dahil pag sobrang higpit, sumasama yung pinagkakapitan nito sa loob yung pinakatornel niya. Ganun din naman sa gilid. Pares lang sila. at kung mapansin nyo meron yung screen sa taas eh. tapos magnetic yan yung magnet yan sa ilalim at ito ay open pwede kayong maglagay dito ng isang pan o dalawang pan kaya pa dito maglagay ng dalawang RGB pan sa taas tapos ito ay magnetic yan ako may nyo magnetic po yun yung nga pala guys kapag magkakabit kayo ng pan ganyan na tsura tapos yung nasa likod nga yung ganun para yung hangin ng airflow nya dito ang pasok ng hangin lahat higo then ibabato naman ito palabas dito ganun po ang airflow higop dito labas dun para yung init kahit nakatempered hindi may ipon sa loob mas maganda nga po kung meron kay dito ang exhaust maganda dito palabas para po wala talagang init na makukaan sa loob para di mag init siya. Ayan po, kitang kita nyo naman, ang ganda naman ng ating RGB pan dyan. Depende naman po kung anong kulay ang gusto nyo. At hanggang dito na lang siguro itong video na to at kung makikita nyo naman, napakaganda ng ating Meteor Zero One uh, computer case. Quality ng quality itong case, casing na to. Kaya, kung bago ka lang sa ating YouTube channel, ipaklik eh, naman ang subscribe button at ihit mo na rin syempre yung ating notification bell para updated ka sa tuwing tayo mag-upload ng mga panibagong videos. Katulad ng sa ating mga DIY solar, at saka about piso wifi, mga basic relay, basic backup supply ng ating piso wifi ay nag-upload din tayo nun. At saka sa mga printing, dahil nga printing ang business namin, yung mga printing, at uh, tutorial, printing, basta kung ano-ano na. At uh, siguro hanggang dito lang siguro, kita kasi sa usunod na video pa-subscribe na lang